Ang chocolate ninyo.
Oh, Berto!
Oh, Romy, bakit?
Uy, may bago kang paninda ah.
Oh, saging. Sarap yan, bagong pitas.
Sarap ba yan? O sige, bilhin ko na.
Oh, fresh na fresh.
Lahat yan, oh, lahat yan.
Ilan? Ito lahat?
Oh, pagyawin ko. Oh.
Yun.
Oh, syempre, favorite ko yan eh.
Ang gusto ko sa'yo, Romy. Mm.
Yan. Wait lang ha.
Ano lang to lahat? Ah, uh, ninety-five.
ninety-five.
Oo.
Ay, wala pala akong cash dito. Transfer ko na lang sa ano. Nasa e-wallet ko kasi.
Oh, sige, sige. Wala problema.
Yan.
Ah. Ay! Problema pala.
Oh, bakit?
Puno na pala yung bKash ko.
Sayang. Sige, sa iba na lang muna ako. Sayang, favorite ko pa naman yan.
Sayang,
Di nabili ang saging mo? Sayang ang benta. Puno na naman ang e-wallet. Gamitin na ang kankolek ng Peddlr app. Dahil sa Peddlr kankolek, walang limit ang amount na pwede mong makolekta. Insured pa ang pera mo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-kankolek ka na!
Uy! Magkakankolek na yan!
Ang chocolate ninyo.